Ang bagong skill ng ating bida, Absolutely Nullify, ay isang mahabang pangalan para sa isang skill. Ang skill na ito ay palaging naka-activate o parang isang passive skill. Kayang ipawalang bisa ng skill na ito ang unang atake ng kalaban sa'yo. Ngunit gagana lamang ang skill na ito isang beses laban sa iisang kalaban. Ibig sabihin, hindi ka na kailangang umiwas o sumalag sa mga susunod na atake ng kalaban dahil sa skill na ito. Ang mangyayari ay parang walang epekto ang mga atake ng kalaban, maging malakas man o mahina sila. Sa tingin ng multo, hindi makukuha ni Kang ang skill na ito kung wala siyang protective shield. Ngunit hindi niya alam na nakuha na ito ni Kang dati pa, kahit wala pang protective shield si Kang. Gayunpaman, siguradong mahihirapan si Kang sa pagkuha ng skill na ito. Sa kanyang nakaraang buhay, nakuha niya ang skill na ito matapos subukan ito ng libo-libong beses. Ginamit niya ang Blade of Self-Injury upang mapunan ang nawalang stamina. Dahil dito, muli niyang nakuha ang kanyang protective shield. Nagpapasalamat si Kang na hindi gaanong kumakain ng mana ang kanyang protective shield, kaya maaari pa siyang gumamit ng iba pang mga skill tulad ng firmness, na kayang bawasan ang pinsalang dulot ng sunod na atake ng kalaban. Ngayon ay naiintindihan na ng multo kung bakit ginawa ni Kang ang mga kilos na yon kanina. At ngayong nagawa na niya ito, inimbitahan na ni Kang ang multo na ipagpatuloy ang kanilang adventure. Ngunit hindi pa tapos si Kang, dahil ang skill na nagpapawalang bisa ng unang atake ay isa lamang sa marami pang susunod. Patuloy na ginagamit ng ating bida ang fireball upang mapanatiling tuyo ang kanyang nilalakaran dahil nakapaa lamang siya. Nagulat naman ang multo nang marinig ito. Iniisip niya kung mayroon pang ibang skill na kayang magpawalang bisa ng pangalawang atake o higit pa. Kinakabahan ang multo sa plano ni Kang. Mula pa noong una, nagawa na ng mga lizardmen na bawasan ng kalahati ang protective shield niya. Kung sasaluhin din niya ang pangalawang atake, siguradong mawawala na ang kanyang shield at tatanggapin niya ang direktang pinsala. Hindi naman ito isang problema para kay Kang dahil may dala siyang blessing powder. Namamangha ang multo sa nilabas na powder ni Kang. Ito ang binili niya kanina at tinatawag ng iba na beautiful trash. Pinaligo ni Kang ang lahat ng blessing powder sa kanyang katawan. Pagkatapos niyang ubusin ang blessing powder, binuksan na niya ang pinto upang makipaglaban. Napapaisip naman ang multo kung kaya ba talagang punan ng blessing powder ang kakulangan ng kanyang protective shield. Umatake na ang Lizardman kay Kang at gumana na ang kanyang skill at binaliwala nito ang ginawang pag-atake sa kanya. Para makuha ni Kang ang dalawa and the attack nullifying skill.
Kinakailangan niyang tumangke ng dalawang atake nang hindi nababawasan ang kanyang buhay. Kailangang magkasya ang protective shield niya na may 35 points lamang. Tumama na ang unang atake at nagtala lang ito ng 17 damage, mas mababa kaysa kanina na 20 nung di pa siya gumagamit ng blessing powder. Ngayon ay may natitirang 18 puntos ang protective shield ni Kang. Di makapaniwala ang multo sa kanyang nakita. Nasaksihan na niya ang kayang gawin ng blessing powder. Maraming bagay na kinukonsidera kapag nakikipaglaban gamit ang system gaya ng attack, dodge, parry, defend, at ang damage na makuha mo. Hindi fixed ang damage na makuha mo at ang luck ay may malaking papel dito. Pwede mong makuha ang lowest o highest damage na mabibigay ng kalaban, at ang papel ng blessing powder ay ang mapanatiling lowest attack damage ang makuha mo. Tinanggap na ni Kang ang ikalawang atake. Gaya ng inaasahan niya, hindi siya nabawasan ng stamina o buhay. Sumakto ang value ng protective shield niya. Sinabi na ng system na hindi siya nakatanggap ng damage sa pangalawang pagkakataon, kaya nakakuha siya ng special skill na absolutely nullify the second attack. Unti-unti nang nabubuo ang mga mamaw na skills ng ating bida. Ngayon ay kaya na niyang i-force duel kung saan kayo lang ang pwedeng maglaban at walang ibang makakasingit. Tapos may first and second attack nullifying skill siya, idagdag pa dito ang skill niyang counter, slide, at block, kasama pa ang protective shield. Hindi na siya basta-basta matatamaan ng kalaban. Ngayong nakuha na ni Kang ang gusto niyang skill, tinapos na niya ang pakikipaglaro sa Lizardman na ito. Kahit walang sandata, isang sipa lang ang ginawa niya para matalo ito. Palagi na lang nagugulat ang multo sa mga pamamaraan ni Kang kung paano makakakuha ng skills. Dahil marami na siyang defensive skills, nagsimula na rin si Kang dagdagan ang offensive skill niya. Tinarget niya ang puso ng isang Lizardman at tinalo niya ito sa isang attack lamang. Pinaulit-ulit niya itong gawin sa lahat ng Lizardmen na nakakalaban niya. Hanggang sa makuha na niya ang gusto niyang skill. Vital Point Attack, ang skill na ito ay makuha mo sa paulit-ulit na pag-atake sa vital spot ng kalaban. Isa itong special skill na laging magiging active anumang oras. Natutuwa si Kang at sa wakas ay nakuha na niya ang skill na ito. Medyo mahirap kasi itong makuha dahil kailangan mo itong paulit-ulit gawin at hindi siya nagkakaroon ng oras dahil sa mga test na binigay sa kanya ng mga deity. Hype na hype naman ang multo sa nakuhang skill na ito ni Kang dahil meron din siya nito. Pinaliwanag niya na kinakailangan mo ang skill na ito lalo na sa mas malalakas na palapag. Kung mapapataas mo ang competency level nito, halos magiging times 3 ang bawat attack mo dahil dito.
Ito na ang huling kalaban nila bago tumungo sa susunod na palapag. Gayunpaman, hindi muna pumasok si Kang dahil may nais siyang subukan. Ginamit niya ang skill niyang food production at nakalikha siya ng isang basong tubig at isang mangkok ng lugaw. Nagsimula na siyang kumain. Bagamat wala itong lasa, okay na rin ito para sa kanya dahil laman ng tiyan din ito. Iniisip ni Kang kung magsasanib ba ang fireball kung paulit-ulit niyang gagamitin. Tingin ng multo, pwede itong mangyari, pero hindi siguro gaya ng iniisip niya. Magsasanib lang ito pagkatapos niyang itira ang fireball, gaya ng kung may susunugin kang bagay. Kung paulit-ulit kang magdadagdag ng apoy dito, mas lalaki ang sunog, pero hindi ito magiging isang bagong skill dahil nagpatong lang naman ang damage ng fireball dahil sa paulit-ulit na paggamit. Tinanong ni Kang si Lilith bago sila umalis kung ang magic ba ay maituturing ring skill. Sinagot naman siya ni Lilith na bagkus magkaiba ito, pero magkaparehas pa rin ang system ng dalawang ito. Muling nagcast ng fireball si Kang at ngayon sinusubukan niyang baguhin ang hugis nito. Nais niya itong patalasin, pero hindi ito gumagana. Sinabi naman ng multo na ang nais gawin ni Kang na yon ay isang uri ng high-level magic. Kung magagawa niya ito ng ganun kadali, mababaliwala na ang lahat ng mga sinabi ni Lilith sa pagkuha ng mga magic. Sinubukan namang magsummon ni Kang ng tatlong fireball, pero hindi ito nagsasanib. Lumabas lang ito ng magkakatabi sa isa't isa. Itinira niya ito ng sabay-sabay at doon lang nagsanib ang apoy ng mga ito. Mukhang imposibleng makakuha ng magic skill gamit ang mga pamamaraan ng pagkuha niya ng mga skill. Pakiramdam naman ng multo, nagsasayang na lang ng oras si Kang kaya inaaya na niya itong pumasok sa boss room. Muling nagcast si Kang ng dalawang fireball sa magkabilang kamay. Sinubukan niyang pagdikitin ang mga ito pero hindi ito nagsasama. Bigla namang may naisip si Kang. Sinubukan niyang itira ang isang fireball at pinagmasdan ito. Napansin niyang nagbabago ang properties nito kapag kumawala na sa kanyang kamay. Mukhang unti-unti na niyang naunawaan kung paano gumagana ang system sa magic skills. Uminom siya ng mana potion at sinubukan na ang teori niya. Muli siyang nagcast ng fireball at itinira ito. Pero sa pagkakataong ito, hinabol niya ang fireball. Inunahan niya ito bago tumama sa target, sabay nagcast ulit siya nito. Sinalo niya ang naunang natirang fireball at nagsanib ang dalawa. Nagulat ang multo nang makita ang pangyayaring ito. Paulit-ulit na ginawa ni Kang ang proseso hanggang sa lumaki na ang fireball na hawak niya. Pinagpatuloy niya pa ito hanggang sa hindi na niya ito nasalo at tumama na sa dingding. Lumikha ito ng malakas na pagsabog na ikinagulat muli ng multo. Masaya ngayon si Kang dahil may bago na naman siyang nadiskubre. Nagkaroon na siya ng bagong magic skill kahit hindi siya nagpaturo kay Lilith. Natutunan na niya ang high-level skill na Blazing Ball.